Parang kailan lang, graduation na naman. Alam mo bang meron kang pwedeng pagkakitaan? Tara, gawa tayo ng customized ribbon para sa parating na graduation. Madali at simple lang ito. Maliit lang ang puhunan pero malaki ang kitaan. Kaya tara, samahan niyo ako. Una, naghanap ako ng bilihan ng ribbon at napadpad nga ako dito sa Commonwealth Market hanggang sa itinuro nga ako dito sa may second floor at nakilala ko itong masayahin na si ate.
Sonia po.
At naglakad-lakad din ako para makakita rin ng iba pang available na kulay. Bumili na rin ako at sinama ko na rin itong tinatawag na tassel o yung pangbuntot natin sa ating ribbon. After nyan ay nagprint na ako ng iba't ibang design at ginupit ko na rin ito. Nga pala, sublimation ink ang gamit ko dito. At matapos niyan ay nag-cut na ako ng ating ribbon na tig 6 inches ang haba. Then, nilapat ko na ang ating design sa ating materyales at nilagyan ko na rin ito ng thermal tape para di matanggal o gumalaw. Nga pala, tiyakin lang na itatapat natin ito sa may shiny o glossy side. At para matransfer ang ating design, kailangan natin itong i-heat press na may tamang temperature at time. At pagkatapos niyan ay pwede na natin ikabit ang ating logo design at tassel gamit ang double-sided tape o pwede ka rin gumamit ng glue gun. Alam niyo ba na ang isang piraso na magagawa natin ay 3 pesos lang ang puhunan? Yes, total cost na lahat yan. Pero 15 to 18 pesos naman ang bentahan. O di ba, sulit ang kitaan? Enjoy your printing!